Bakit nga ba madaling mag-init ang ulo sa kalsada? Isang maling liko, isang busina, at bigla na lang parang laban na ng pride. Pero isipin mo ito, ano ba talaga ang kapalit ng galit? Pwedeng aksidente, pwedeng buhay ng iba, o buhay mo mismo. Sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat dahil lang sa init ng ulo. Ang tamang mindset sa kalsada. Kontrolin ang sarili bago ang manibela. Respetuhin ang kapwa motorista. Huwag magpadaig sa ego dahil hindi ito karera. Mas mahalaga ang makarating ng ligtas kaysa makarating ng mabilis. Kaya sa susunod na may sumingit o may bumusina ng malakas, huminga ka ng malalim. Piliin mong maging kalmado. Dahil sa kalsada, ang tunay na panalo ay yung umuuwi ng buo, ligtas, at may respeto.